Mga Lods, isang magandang umaga po ulit.
Lulugaw pa naman ang tubig. Tao na.
<clears throat> At kanina apat tayo, ngayon tatlo na lang. Sablay. Nadali tayong lantot. <clears throat> Bumaho yung tubig. Hahanap po tayo maya-maya ng magandang ano, umangan natin. Nung mga nakaraang araw, gaganda ng huli natin. Kaya lang, wala tayong video, sayang.
Oo, mga dun eh. Oh, baba.
Ha?
Baba pa ng isda ro, hanggang baba. Kasi hanap doon naman sa may paglabas eh.
Yun nga eh.
Kaya lang malablab talaga ro.
Oo. Malablab daw doon, mga lods.
Pero yung binabarahan niyo dyan, sa may dulo ng kay Catelio, sa may anaon na nakaganon, doon hindi.
Ah. Nakaisang dalag lang po tayo mga lods. Isang dalag, patay pa. Merong arroyo sa loob. Tingnan yan. Okay na yan, Badyo.
Ha.
Okay na yan.
Nakapano to?
Tapos na yan. Oh. Wala nang huli, kaya mabilis ako eh.
Yun na lang? Yun na lang?
<laughs> Ito na lang po titirahin natin. Mamaya ulit tayo. Mamaya ulit tayo mag-video para ano. <laughs> Ito, nakakatunay na tayo dito mga lods. Nakakatunay na tayong arroyo. Lantot po doon sa loob. Kaya dito muna tayo sa labas. Dito tayo sa <clears throat> Kalawakan. Kalawangan. Wala pa. Ay, hindi makahuli si Kabadyo. O, tunay nga. Tunay nga ang ganyan. Palabas na yata eh. Palabas pa yata mga lods. Sa labas nga.
Ayun, ang laki oh.
<laughs> Sabi ko sa iyo. <laughs> Sabi ko sa iyo, andito na eh. <clears throat> Sabi mo puro arroyo lang. Ayos na mga lods. Nahuli na po natin yung ano kasi kanina doon lantot. Hinahanap natin kung saan yung isda. Kasi nung nakaraan, ganda ng huli natin doon. Puro malalaki huli natin doon. Mga ilo.
Ay, nakadali na. Baka may 2 kilo yun. <laughs> Isang piraso na yun. Kaya la, si ano bida ngayon. Si Kabadyo bida ngayon dun eh. Ah, puro arroyo. Mga arroyo na lang muna ako mga lods. Pag nakaisandaan akong kilo, ano ba yun? 100 kilo. 2,000. <clears throat> Sabi ko sa'yo, nandito na yung aboy eh. Mukhang may dudugtong natin yung isang lambat ah.
Tama na muna to. Pagka meron na kasama.
May nakasama na lang. Ay, ikaw.
Ibalik yung babaw yan.
Yan mo siya. Yan, si Kabadyo. Nakadali na ng isang ano, mahilab. Ano yata yun? Laki. Laki nadali ni Kabadyo. Ano na rin. Kaya nakakagat kasi kanina eh. Nakahuli po tayo kahapon. Maganda-ganda. Kulang-kulang 2,000 huli natin kahapon. Kaya nagkaroon tayo ng pambigas. Ah, mga lods, shout out po sa lahat ng ano natin, mga subscriber. Si Ato Renz nga pala, nagpapa-shout out. Balik ka na rito, hindi na ako galit. Buwis. Nang may taga ano ako. Huh, lusot. May taga edit ulit ako. Ah, malapit nang maano tayo. Malapit na tayo mga demonetize. <laughs> Hindi pa dumadating ang AdSense pay natin. Mga lods, arroyo. Good size ito, good size. Mga lods. Sila. Na. <laughs> Dali rin tayo. Pamprito.
Pamprito. Ay, malaki-laki. Bali tatlo, pati yung kay Kabadyo. Ayaw niya. At sobrahan. Nasobrahan sa lamig. Nasobrahan sa lamig. Wala tang kaasawa yung kay Kabadyo na yun. Malaki.
Malawak pa yung sa kanya, oh.
Yun. <laughs> Shoot. Wow! 3 points. Wala na yata. <clears throat> Arroyo. 25 daw po kilo ng arroyo ngayon. Kaya kukuhanin natin ito. May 100 kilo tayo nito eh. <laughs> Marami-rami. Ayan. Puro arroyo huli ko doon, tsaka dalawa. Dalawang mahilab-hilab. Andito sa laot yung isda. Hindi ba nakaangat na, nakaano na ba dyan? Okay na dyan. Ah. Andito yung isda eh. Andito sa side na to.
Magsisiper din siya, oh.
Andito nga mga lods yung isda. Alado sa atin kanina. Yan, hindi niya inayos yung ano. Bad trip, bad trip. Wala sistema mga lods. Kaya kung saan saan mapupunta isda nito. Ayun. Ayun oh, lalaki. Ano nasasalat ko? Laki ng nasasalat. Walang sistema. Oh.
Agoy. Hindi mabuhat. Ilang piraso pa, hindi mabuhat. Ayan, tirahin muna. Tirahin muna natin. Malaki nga dito sa ano ni Papa Joe na to.
Ayun oh, lalaki ng ulo niya.
Nandito yung laki ng isda. Nandito yung tunay. Dito yung mga tunay. Uy, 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 uy. Uy. Yung mga tunay, mga lods. Naligaw tayo kanina. Saan ka napunta? Naligaw na rin ako. Laki ng ulo. <laughs> Nabasa na yung camera natin ah. Ayun. Ano?
Tapos na lang.
Hindi pa. Meron pa dyan. Meron pa dyan. Paling-paling ngayon umang eh.
Okay, gawa ng ano natin, alanganin yung ikot eh. Nakudrado. Hindi bilog, kudrado.
Ito, bigo din tong mga ito sigurado. Lantot dun sa umangan nila. Ayan naman. Mga lods. Ayan na, umangat ka. Nawala na. Ano ito? Okay. Tirahin natin yung kasunod na yun.
Ito na ikakarga, titirahin na naman.
Oo.
<laughs> Nanginginig na si Kuya.
Hilahin na lang natin.
Pwede rin.
Karga muna bago tira.
Mga lods. Ayan na mga lods oh.
Taba niya.
Mga chokaran yan. Ayaw pang umumang kanina dito yan. Dito pala eh. Kasi naitaboy na nga nila dun. Tinaboy na ng ano kaya.
Sa inyo, tapos na to.
Ah, tapos na yan.
Tapos na to sa inyo. Nakalasin ko na. Mapraso na lang yun.
Oo. Wala na yata dito eh. Ay, ito meron. Paparamdam pa mga lods. Ayun. Angat. Inangat na. Aray ko. Ayun. May sumisipa na naman sa akin. Sumisipa pa. Aray ko. Ayun. Ang tagal kong nangisda po sa Bulacan mga lods. Talaga namang dito lang ako nakapaghuhuli ng mga ganitong klase.
Nanginginig na rin bibig mo, parang Kuya Badyo din. Kuya Badyo. Gumagano na.
Dito lang po talaga ako nakakita ng mga ganito kalalaki. Yun pa. Yun pa. Hihila pa. Kumukontra na sa akin. Ayaw niya kasi umumang dito. Nilalamig siya. Nandito isda eh. Nandito isda pa nagagawa natin. Nandito yung malinis. No man. Ang lalaki mga lods. Terrific.
Kakape muna ako.
Ha? Ikaw muna.
Kakape muna, kapraso na lang naman yun.
Kape ka muna ng malamig po talaga mga lods. Nagre-reklamo sa lamig si Kabadyo. At talaga namang napakalamig.
Nakapira kasi ako sa appendix, kaya ako mano sa lamig. Dati naman kasi matatag ako sa lamig eh.
<laughs> Sa lahat ng naoperahan po sa appendix mga lods, si Kabadyo yung payat. Hindi siya tumaba.
Ah. <clears throat> Mga tayo nito for the boys. Si Kuya Minis daw po nananawa na sa ulam. Si Kuya Minis. Nananawa na ata sa ulam eh.
Siguro.
Sasawain ko talaga siya. Hanggat may nahuhuli. Hindi ko siya anuhan doon. Ay! Pumaling. Sorry. Muntik na. Tataon na nakawala na, nakadali pa. Ano pa dito eh. Wait. Wait.
Sa dami ng tela, hindi gaano mahagilap ang isda.
Hindi, dito meron pa akong natira dito eh.
Hindi gaya ng malalaki. Pagka umano sa lambat eh, malakas.
Ang lalaki po, Lods. Ang lalaki. Plapla.
Ano pa? Ano?
Hindi gaano nakakapain. Ito yung duktungan eh.
Kaya nga eh. Hindi ko pa nga nakakapag-ano to eh.
Doon kasi na ano nakudrado yung buha natin kaya nagkaliko-liko eh. Nakudrado.
Kaya ako ganyan ginagawa ko pag ano, para walang tira. Lalo pag nag-iisa ako.
Ah.
Ang laki pa mga lods. Oh. <laughs> Palito din kayo nanay. Aba, doon ka ulit.
Off ko na to.
Dali mo na.
Kala ko uwi na naman tayo luwan.
Ha?
Kala ko uwi na naman ng luwan.
Ah, hindi po pwede yun.
Eh, minsan nangyayari talaga pagka ang tubig eh ano.
Umuwi ka na ba ng luhaan?
Eh, madalas ah.
Kaya sabi ko sa'yo, sumama ka sa akin.
Ah, sabi, hindi na diretso. Kaya nga nagsama na ako ng permis eh. Kaya nga nagsama na ako ng permis eh. 4 na araw na nga ngayon.
Ay, mahirap.
Kala ko, uwi na ako kanina. Kung di na maglalasipir na to eh. Ay, babarante, mayon natin.